Good morning mga kailaw. <laughs> Mga kailaw, yung in-upload ko po pala dati yung nabahang ano natin, moving heads na beam 295. Naayos ko na po yung dalawa. Ito na po yung update po natin. Ito, tinitesting ko na po siya. Ayan. Ayan na po ang moving heads. Napagana ko pa po lahat ng mga motor niya, yung mga stepper motor. Ano po yan, inisa-isa ko pong baklasin yan, kaya mabusisi po ang pag-ayos dun sa moving heads nito. Kasi nga, bawat isang motor, kailangan mong buksan, lahat buksan, tapos tatanggalin mo yung mga kalawang. Ginamit ko pong yung WD-40 para sigurado. Kasi gumamit po ako ng thinner, binalik ko po siya, mga ilang ano, nagbumalik po siya sa dati. Kaya nagbukas na naman po ulit ako, yun ang po ang ginamit ko, WD-40. Hindi na po siya nagloko. Talagang malambot na rin po ulit ang ikot ng motor niya. Yan mga kailaw, oh, yung mga ikot niya. Yung lahat ng blower fan niya, gumagana naman. Yon. Yung isa mga kailaw, yung isang moving head nito, gumagana na din po siya. Yun nga lang, yung isang blower fan doon sa gilid, ano po siya, sira na. Mahina na ang ikot niya. Kailangan na rin siyang palitan po ng bago. Saka kagandahan nito, meron siyang LED oh. Buti hindi nasira yung LED niya sa gilid. Naka-automatic lang ito. Ayan. Lahat ng motor function na. Kulay, yung gobo, yung rainbow, yung pan and tilt, gumagana na din po siya. Yan. Kaya kapag mayroon po kayong ganong moving heads, kailangan lang po siyang matuyo, tapos kailangan lang talaga siyang linisin ang mga motor niya, tanggalin ang mga kalawang. Kung wala po kayong pambili ng bagong stepper motor, ganun lang po ang gawin niyo mga kailaw. Makukuha ka pa po yan sa linis. Tiyaga-tiyaga lang yung pagbaklas nito. Yun nga lang, mabusisi lang po talaga siya. Pero sulit naman po kapag nabuo na po ulit siya, pwede na naman siyang magamit. Kasi kung bibili po kayo ng bagong stepper motor, ilang piraso po yan, halos mahigit 6 po yan.
Yun, halos mga nasa 8 motor yan, 8 to siyam. Ito na siya nabilang kung ilang motor, pero ganun karami. Meron siyang malaki, meron maliit. Saka medyo mahirap din po makahanap ng ano po, ng stepper motor na ganitong klase. Kasi pinaliit na po siya, di kagaya nung dati, malalaki. Ngayon maliit na, medyo mahirap po hanapin ang pyesa. Pwede naman po siguro i-order po sa China. Ito na po mga kailaw yung pangalawang beam. Ang problema po nito, mayroon silang sira si blower fan niya sa gilid. Ito, kapapahinga ko lang ito. Ito naman yung ano, ayan, umilaw na. Umilaw na siya. Maglo-loading na lang po yan. Antay lang natin ng konti. Ang blower, okay. Antay lang natin ng konti para mag-automatic siya. Ayan na mga kailaw, oh. Automatic. Okay din yung mga laro niya. Ayan. Ayos. Mga kailaw, thank you for watching and God bless.